Si Tara Baker, isang estudyante sa unibersidad na may malalim na interes sa legal na sistema, ay naiulat na nawawala matapos siyang bumalik mula sa silid-aklatan ng unibersidad. Ang sumunod na imbestigasyon sa kanyang pagkawala ay nagbunyag ng nakakagulat at nakakabagabag na mga impormasyon na naging dahilan upang baguhin ang ilang batas ng Estado. Gayunpaman, ang katotohanan ay nanatiling nakatago sa loob ng ilang dekada hanggang sa tuluyang malutas ang kaso noong year twenty twenty-four. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Tara Baker, isang tubong East Point, Georgia, ay may matinding hangarin na maging isang abogado o hukom mula pa noong bata siya. Nag-aral siya sa Georgia College at kalaunan ay nag-enroll sa kilalang University of Georgia na tanyag sa prestihiyosong law school. Pinili niyang manirahan sa off-campus housing sa Athens, isang maliit na bayan na malapit sa tirahan ng kanyang mga magulang. Kasama niya sa bahay ang dalawa pang estudyante ng unibersidad. Nakakuha siya ng posisyon sa isang respetadong law firm sa Athens, kung saan siya nakakuha ng napakahalagang karanasan sa propesyon. Noong Enero, taong two thousand one, naglaan ng oras si Tara para mag-aral sa silid-aklatan ng unibersidad. Sa gabi ng January eighteen, tumawag siya sa isang kaibigan mula sa silid-aklatan upang ipaalam na ligtas siyang nakarating sa kanilang bahay. Planado ni Tara na umuwi na rin sa kanilang tirahan pagkatapos ng kaunting sandali. Kinabukasan, nakatanggap ng tawag ang ina ni Tara mula sa isang investigador na nagbabalita tungkol sa isang sunog na naganap sa tirahan ni Tara. Agad siyang tumawag sa istasyon ng pulisya upang alamin ang katotohanan at humiling na makausap ang kanyang anak. Ikinuwento ng mga investigador na nawawala si Tara at natagpuan ang isang hindi kilalang bangkay sa loob ng kanyang tahanan. Upang makumpirma ang kanyang pagkakakilanlan, kailangan ang mga fingerprint ni Tara. Isa lamang sa mga kasama niya sa bahay ang natagpuan na wala ron nung mangyari ang insidente. Ang kinaroroonan ng isa pang kasama sa bahay at ni Tara ay hindi pa rin alam, kaya't pinaghihinalaan ng mga investigador na ang bangkay na natagpuan ay maaaring isa sa kanila. Nang tanungin tungkol sa silid kung saan natagpuan ang bangkay, inilarawan ng investigador na puno ito ng mga antigo na naipon ni Tara sa loob ng maraming taon. Agad na dumating ang pamilya ni Tara sa istasyon ng pulis. Umaasang nagkaroon lamang ng hindi pagkakaintindihan at ligtas si Tara. Ngunit sila ay pinaghintay ng matagal na walang anumang balita.
Ipinaalam ng isang imbestigador sa kanila na ang natagpuang bangkay ay si Tara at siya ay pinatay. Sa halip na namatay sa sunog na pagod at hindi makasagot ng detalyado, binanggit ng imbestigador na may natagpuang bakas ng ebidensya sa ilalim ng mga kuko ni Tara, mga piraso ng balat ng salarin na makakatulong sa pagkakakilanlan nito. Sa kabila ng kanilang mga pakiusap para sa karagdagang impormasyon, tumanggi ang pulisya na magbigay ng karagdagang detalye na nag-iwan sa pamilya ni Tara na litong-lito at desperado para sa mga sagot. Ang mga pagsusumikap ng pamilya na makakuha ng karagdagang impormasyon ay walang resulta dahil matigas ang pagtanggi ng mga imbestigador na magbigay ng detalye. Sumunod dito, nabigo ang lokal na departamento ng pulisya na makipag-ugnayan sa pamilya. Dahil dito, kinailangan ng mga kamag-anak ni Tara na paulit-ulit na makipag-ugnayan at magtungo sa istasyon upang makakuha ng impormasyon. Sa wakas, nakuha nila ang ilang detalye ng mga pangyayari na naganap bandang alas onse ng umaga noong ikalabing siyam ng Enero. Tinawag ang mga bumbero sa isang tirahang nilalamon ng apoy kung saan natagpuan nila ang isang bangkay. Ang biktima ay nakilala bilang si Tara Baker at natukoy na siya ay pinatay. Napansin ng mga medikal na propesyonal ang mga palatandaan ng pagsakal, mga saksak, at indikasyon ng pang-aabuso. Ang apoy ay sinadyang sinimulan pagkatapos ng pagkamatay ni Tara na nagpapahiwatig ng tangkang pagwasak sa ebidensya. Nahihirapan ang mga magulang ni Tara sa pagkuha ng impormasyon ukol sa imbestigasyon ng pagpatay. Hindi sila binigyan ng access sa ulat ng medical examiner at hindi rin nakatanggap ng komprehensibong detalye tungkol sa kaso. Sinabihan pa sila na maaaring nasira ng mga bumbero ang ilang ebidensya sa insidente ng sunog. Natuklasan ng pamilya na hindi maayos na nasecure ng mga imbestigador ang crime scene na nagbigay daan sa mga hindi autorisadong tao na makalapit o makapasok. Nakaranas sila ng hindi kooperatibo at magaspang na pag-uugali mula sa pulisya, kaya't kanilang idinokumento ang mga pag-uusap at nag-file ng mga reklamo. Ngunit, hindi ito nagresulta ng anumang positibong kinalabasan. Dahil dito, nagpasya ang mga kamag-anak ni Tara na simulan ang sarili nilang imbestigasyon at humingi ng tulong mula sa isang kilalang kriminology. Pumayag ang lokal na departamento ng pulisya na ibahagi ang mga materyales ng kaso sa criminology sa kondisyon ng pagiging kumpidensyal. Tumanggi ang criminology na magbigay ng anumang impormasyon o natuklasan sa mga hindi bahagi ng imbestigasyon. Matagal nang sinisikap ng pamilya ni Tara na makuha ang kanyang death certificate, pero halos sampung taon na silang bigo. Sa wakas, nakuha nila ang dokumento matapos silang sumulat sa gobernador ng estado.
Ngunit hindi ito detalyado. Ang nakasaad lamang ay multiple injuries. Kahit ganun, tuloy-tuloy pa rin ang investigasyon ng pulisya. Nang maapula ng mga bumbero ang apoy at matagpuan ang walang buhay na katawan ni Tara, agad nilang inalerto ang mga autoridad dahil malinaw na ito ay isang kaso ng pagpatay. Ang crime scene ay labis na nasira dahil sa apoy at tubig, at ilang mga bagay na natira ay hindi man lang na fingerprint na analysis. Nawawala ang laptop ni Tara na nagdulot ng duda sa teoryang may naganap na pagnanakaw. Walang senyales ng puwersahang pagpasok, kaya iniisip ng mga investigador na maaaring pinapasok mismo ni Tara ang pumatay. Mahirap matukoy ang eksaktong oras ng pagkamatay, pero tinantya ng mga medical experts na ito ay nasa pagitan ng ten ng gabi at eleven ng umaga kasabay ng pag-alis ni Tara sa silid-aklatan. Ang mga kapitbahay ay nag-alerto sa fire department nang mapansin nila ang apoy na nagpapahiwatig na ang krimen ay malamang naganap sa umaga dahil mabilis kumalat ang apoy. May mga saksi na nagsabing may nakita silang isang lalaking Caucasian na nasa middle age na tumatakbo sa kalsada noong umagang iyon. Nakasuot lamang ito ng t-shirt at jeans na medyo kakaiba para sa panahon ng taglamig. Bago nangyari ang insidente, may isang kahina-hinalang tawag sa Terra University kung saan ang isang lasing na tao ay paulit-ulit na humihingi ng contact information ni Tara Baker. Kahit na kahina-hinala ang tawag, hindi natukoy ang pagkakakilanlan ng tumawag. May relasyon si Tara sa isang tao na unang pinaghinalaan, ngunit napatunayan ang kanyang alibay. Sa kabila nito, patuloy pa rin siyang pinagdudahan ng mga autoridad na umabot pa sa punto na ipinatawag siya at ang kanyang mga magulang sa kalagitnaan ng gabi para humingi ng karagdagang ebidensya ng sagot. Nang dumating ang boyfriend ni Tara sa Athens matapos malaman ang tungkol sa apoy, iginiit ng mga pulis na siya mismo ang magtukoy kay Tara sa halip na ang kanyang mga magulang. Kinuha ng opisyal ang isang larawan ng namatay at ipinakita ito sa boyfriend sa screen ng kamera. Nabigla at naguluhan ng boyfriend kung si Tara nga ba ang nasa larawan. Sinabi niya na binigyan niya si Tara ng isang pares ng hikaw at kung makikita niya ito, masisiguro niya ang pagkakakilanlan. Pumasok muli ang opisyal, kinuha ang hikaw mula sa katawan at ipinakita ito sa boyfriend. Matapos makita ang hikaw, kinumpirma ng boyfriend na si Tara nga ang namatay. Ang mga pulis ay nagtuon ng pansin sa isang alternatibong individual na estudyante din sa mga kurso ni Tara. Ang taong ito ay may nakababahalang reputasyon dahil maraming babaeng estudyante ang nagreklamo tungkol sa kanyang asal, kasama na ang paulit-ulit na pag-aaya sa mga babae at hindi pagtanggap sa pagtanggi.
Kahit na si Tara ay nasa isang seryosong relasyon, siya ay ilang beses na ring nagpasaring sa kanya. Ilang mga babae ang nagsabi na natatakot at hindi komportable sa presensya niya. Bagamat siniyasat ng mabuti ng mga investigador, wala silang natagpuang ebidensya na nag-uugnay sa kanya sa krimen. Hiningi pa nila sa mga kaibigan ni Tara na bantayan ang kanyang kilos, subalit wala itong napagtagumpayan. Isa pang posibleng suspek ay isang abogadong may propesyonal na ugnayan kay Tara. Natuklasan ng mga investigador na siya ay nagpakita ng kakaibang asal sa kanilang opisina bago ang pagpatay. Bigla siyang lumayo sa mahigpit na samahan ng mga empleyado at tumanggi na dumalo sa nalalapit na kaarawan ni Tara na nakatakda isang araw pagkatapos ng pagpatay. Sa umaga ng ikalabing siyam ng Enero, isa sa mga kasamahan ni Tara ang bumisita sa opisina ng abogado upang kumbinsihin siyang dumalo sa pagdiriwang. Subalit, hindi siya naroon. Isang bagay na hindi karaniwan sa kanyang pagiging maagap. Isang umaga, napansin ang pagkawala ng isang kasamahan sa opisina na labag sa kanyang karaniwang gawi. Sa pagrepaso ng kanyang iskedyul, nalaman na walang nakatakdang appointment sa araw na iyon. Pagkatapos nito, nagpakita siya ng kakaibang asal kinabukasan dahil bigla siyang bumisita sa bahay ng isang kasamahan. Nagduda ang mga tao na baka siya'y gumagamit ng ipinagbabawal na gamot na maaring sanhi ng kanyang kakaibang kilos. Bukod dito, napansin ang sariwang mga gahlos sa kanyang leeg na maaaring may kaugnayan dahil may mga bakas ng balat ng salarin na natagpuan sa ilalim ng mga kuko ng biktima. Ipinilit ng kasamahan na ang mga galos ay dulot ng kanilang alagang pusa at mariing itinanggi ang anumang kaugnayan sa kaso ng pagpatay. Nakakapagtaka nang tanungin tungkol sa salarin, mariin niyang itinuro ang ama ng biktima nang walang anumang ebidensya. Nakakapagtaka rin na biglaang nagbitiw sa trabaho ang abogado ilang buwan pagkatapos ng insidente at umalis ng estado. Hindi alam kung nagsagawa ang mga autoridad ng D N A analysis upang ihambing ang kanyang genetic material sa mga sampol na nakuha sa ilalim ng mga kuko ng biktima. Kung nasuri ba ang mga nasabing sampol, ang investigasyon ay isinagawa ng may matinding pag-iingat at nalaman din na ang abogado ay lihim na nakikipagrelasyon sa dalawang babaeng kasamahan sa kumpanya kahit siya ay may asawa. Ang dalawang babae ring ito ay nagsabing tiyak na gumagamit siya ng ilegal na pinagbabawal na gamot. Sa kabila ng lahat, walang ebidensya ang nag-ugnay sa kanya sa pagpatay. Walang substansyal na pag-unlad sa investigasyon mula noon. Siniyasat din ng mga investigador ang mga empleyado ng maintenance company na may kaugnayan sa tinitirhan ni Tara. Itinuturing silang mga posibleng suspek dahil may hawak silang ekstrang susi na maaaring magpaliwanag sa kawalan ng palatandaan ng sapilitang pagpasok. Sa kasamaang palad, wala ring nakuhang mahalagang lead mula sa mga investigasyon na ito. Dahil dito, ang mga hinala sa mga nabanggit na individual ay naging malabo. Patuloy ang walang tigil na pagtugis ng mga autoridad sa karagdagang mga suspek at saksi sa nagpapatuloy na investigasyon habang tinitiyak ang pinakamatinding pagiging kompidensyal upang maprotektahan ang kanilang masusing pagsisikap. Habang lumilipas ang panahon, nakatanggap sila ng maraming posibleng lead, bawat isa'y masusing sinuri. Isang saksi ang nagulat na may nakitang isang individual na itim ang kulay ng balat malapit sa tirahan ni Tara bago mangyari ang trahedya, habang isang tao naman ang nagsabi ng nakakakilabot na obserbasyon ng dugo sa notebook ng isang kamag-aral ilang sandali matapos ang malagim na pagpatay. Ang parehong lead ay masinsing inimbestigahan, subalit walang malaking tagumpay na natamo. Samantala, nagtagumpay ang mga magulang ni Tara na makalikom ng halagang mahigit twenty thousand dollars upang magbigay suporta sa investigasyon. Noong taong two thousand one, nag-alok ng malaking gantimpala na one hundred thousand dollars para sa anumang mahalagang impormasyon na makakatulong sa paglutas ng kaso ng pagpatay kay Tara. Sa kabila ng paglipas ng panahon, wala pa ring makabuluhang progreso ang nagawa, pangunahing dahil sa kakulangan ng konkretong ebidensya, ang mapaminsalang sunog at ang kasunod na aksyon ng mga bumbero ay nagresulta sa pagkasira ng maraming posibleng mga pahiwatig sa silid ni Tara. Subalit, lumipas ang halos dalawang dekada, noong taong twenty twenty, isang podcast na nakatuon na eksklusibo sa kaso ni Tara ang lumitaw, na muling nagpasigla ng interes sa investigasyon. Ang pamilya ni Tara at iba pang kaugnay na partido sa kaso ay bukas na ibinahagi ang lahat ng magagamit na impormasyon, kaya't muling nagpaalala sa publiko. Napansin ng ahensyang nagpapatupad ng batas ang podcast at ang epekto nito na nag-udyok ng muling pagtuon sa kaso. Ang pinabuting komunikasyon sa pagitan ng mga bagong itinalagang investigador at ng pamilya ni Tara ay humantong sa pagdami ng palitan ng impormasyon. Subalit, sa kabila ng kanilang masigasig na pagsisikap, nanatiling mailap ang progreso. Ang impluwensya ng podcast ay nagtagal ng dalawang taon na malalim na nakaapekto sa takbo ng kaso. Ang epekto nito ay umabot pa na nag-udyok sa pamahalaan ng Georgia na magmungkahi ng isang batas na naglalayong bawasan ang bilang ng mga hindi nalulutas na kaso sa estado.
Ang batas na ito, na pinangalanan kay Tara Baker at isa pang biktima ng isang hindi nalulutas na pagpatay kay Rhonda Coleman, ay lubos na ipinasa noong twenty twenty-three. Bilang simbolo ng kahalagahan ng batas na ito, personal na dumating ang gobernador ng Georgia sa Athens upang pirmahan ang batas sa harap ng mga pamilya ng parehong biktima, na nagbigay daan para sa mga pamilya ng mga biktima na magpasa ng petisyon para sa muling pagsusuri at paglutas ng mga hindi nalulutas na kaso. Isang partikular na kaso na nakatuon ang atensyon ng unit na ito ay ang pagpatay kay Tara. Masinsinang sinuri ng mga investigador ang lahat ng magagamit na impormasyon gamit ang modernong mga kagamitan sa pagsusuri ng D N A upang lubos na suriin ang mga ebidensya. Matapos ang ilang buwang walang pagod na investigasyon noong ikalabing tatlo ng Mahyo, taong twenty twenty-four, nagdaos ng isang matagal nang inaasahang press conference ang mga pulis na nag-anunsyo ng pagkakaaresto ng salarin matapos ang twenty-three years. Ang suspek ay kinilala bilang si Edric Fa, isang forty-eight years old na lalaki. Hindi ibinunyag ng mga investigador ang mga tiyak na pamamaraan na ginamit upang matukoy siya. Ngunit binanggit nila na ang mga advanced na kagamitan sa pagsusuri ng D N A at iba pang mga biological na ebidensya ay may malaking papel sa proseso ng pagtukoy upang protektahan ang nagpapatuloy na legal na proseso. Ilang detalye ang hindi isiniwalat na may pangakong ilalabas ang higit pang ebidensya sa paglilitis. Si Edric ay inakusahan ng pag-atake at pagsasamantala sa biktima at may posibilidad na ang kanyang D N A ay tumugma sa sampol na semilya na natagpuan sa katawan ni Tara. Karagdagan pa, natagpuan ang mga bakas ng balat ng suspek sa ilalim ng mga kuko ng biktima at maaaring nagamit ng mga modernong kagamitan upang ma-extract ang D N A ng suspek mula sa mga bakas na ito. Malamang na ang malawak na record kriminal ni Edric ang nagresulta sa kanyang pagkakasama sa F B I data base noong panahon ng pagpatay kay Tara. Ang kaso ni Tara ay opisyal ng isinara na nagbibigay ng katiwasayan sa kanyang pamilya matapos ang mahabang twenty-three years na pakikibaka para sa katotohanan. Sa kabilang banda, ang kaso ni Rhonda Coleman, mula kung saan nagmula ang pangalan ng batas, ay nananatiling hindi nalulutas. Gayunpaman, maaari nang umasa ang kanyang pamilya na matutuklasan ng mga investigador ang mga bagong ebidensya at maibigay ang hustisya sa kanila gaya ng ginawa nila sa kaso ni Tara. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.